Naaresto ng Joint Warrant and Subpoena Unit at Drug Enforcement Unit ng Makati Police ang isang suspect sa top 8 most wanted person ng lungsod ng Makati kahapon ng alas 2:55 ng hapon sa pinagtataguan nito sa Santa Ana, Maynila. Sa bisa ng warrant of arrest ay pinatupad ng mga otoridad, naaresto ang suspect na si alias Ronaldo, 28 years old, sa paglabag sa Section 5 at Section 11, Article 2 ng Republic Act 9165 o paglabag sa Dangerous Drugs Act of 2002. Ang warrant of arrest ay inisyu ni Judge Danilo Leyva, presiding judge sa Manila Regional Trial Court Branch 175, na walang kaukulang piyansa. Kasalukuyang nakadetine ngayon ang suspect sa Makati Police Station Custodial Facility. Ako si Jojo Sikat, walang inatras ang balita.